Hello, Kitty. Nasaan kayo ni Mary? Bakit wala kayo dito? Magte-training na tayo. Ano? Hindi kayo magte-training? Hindi rin kayo papasok dito sa school? Okay lang ba kayo?
Hay, eto na naman tayo. Nasaan sila?
Mascot, huwag ka na nga magtanong. Wala na nga sa mood si Diana. Alam niyo girls, sawang-sawa na ako sa pag-a-absent niyo. Naiinis na ako. Yana, i-mark mong absent si Kitty tsaka Mary. Hindi daw sila papasok. Hindi rin sila magte-training. Okay, Diana. Mary, Kitty, absent. Okay, sige na, bye. Ayoko nang marinig yung mga palusot niyo. Nat, tayo lang yung magte-training ngayon. Wala daw yung dalawa. Hindi daw sila magte-training. Hindi rin sila papasok. Okay, Diana. O sige, edit tayo na lang.
Diana, tatlo tayo. Nandito ako para sa inyo.
Girls, ano bang problema? E di palitan ko muna si Mary tsaka Kitty. Cheerleader naman ako dati. Kayang-kaya ko yung mga moves. Yana, kaya mo rin ba silang palitan sa mga competitions? Dapat kung sino yung nag-training, siya rin yung sasama sa competitions. Mascot, Nat, tara na, mag-start na tayo. 1, 2, 3, victory! Okay, Yana, huwag ka mawala ng pag-asa. Babalik ka rin sa cheerleading balang araw. We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best!
Diana, anong klaseng training to?
Victory!
Nakita mo ba si Nat? Mali-mali.
Oo, mascot, nakita ko. Nat, anong problema? Diana, umaangat kasi tong shirt ko. Di ba, Nat, sinabi ko na sa inyo, kailangan magsuot kayo ng tops kapag nagte-training para kapag umangat yung sweater, hindi nakikita yung katawan nyo. Okay, isa pa. Okay, sige, magsusuot na ako next time. Victory! We are the best! The best among the rest! We are bunnies! We are the best! Victory! Huh, anong gagawin natin? Palpak yung training natin ngayon. Kailangan ko talaga ng bakasyon. Super stress ako this school year. Kailangan ko mag-relax. Diana, don't worry. Nandito naman ako. Ako nang bahala sa lahat. Ay, thank you, Yana. Okay, girls. Kailangan ng utak ko ng bakasyon. Kailangan ko nang magbakasyon agad-agad. Diana, paano ka magbabakasyon? 2 buwan pa bago yung holidays. Diana, sorry. Na-stress kita. Huwag mo na isipin yung Nat. Paano ako maghihintay ng 2 buwan?
Ah, ganon. Hindi man lang kayo magpapaalam sa akin. Yung mascot nyo.
Oh, mascot. Oo, wala munang training ngayon. Magpalit ka na ng damit. Promise, mas organized kami next training. Bye, mascot.
Oo, girls, tama. Sana next time, organize na tayong lahat. Kung hindi, palpak na talaga tong team na to.
Nakikita niyo ba tong backpack ko? Kailangan umorder din kayo ng para sa inyo.
At bakit naman kami o-order?
Bakit kayo order? Nakita niyo yung mga bunnies? Pang bunnies yung mga gamit nila. So tayo dapat frogs din.
Girls,
Tingnan niyo, parang nagpapakyut si Kev kay Pizza.
wala kasi si Ice kaya nagpapakyut si Kev kay Pizza para makalibre ng hot chocolate.
Alam niyo girls, nasashock naman ako sa mga boys na to. Kev, hello! Wala si Ice ngayon kaya ako lang dito sa cafe.
Hoy mga palaka, pinag-uusapan nyo ba ako? Oo, nilibre ako ng pizza ng hot choco. Yun ba'y gusto nyo marinig?
<laughs> Yan na nga yung sinasabi namin, Kev.
Yan na nga yung sinasabi namin, Kev.
<laughs> <laughs> Hello, Kev. Hot chocolate, please. Dima, anong gagawin ko ngayon?
Green, ayaw mo ba yung pantalon na nabili natin? Ano bang problema? Hindi na pwedeng isoli yan.
Anong problema? Malaki kaya sa akin. Maluwag sa waistline ko. Tingnan mo! Tingnan mo! Kev, ibili mo si Karina ng ganito. 17,000. Sigurado masyashock siya.
Thank you na lang, Green. Hindi nagsusuot ng ganyang pantalon si Karina, my love.
Wow, 17,000 para sa pants, pero nagpapalibre ng latte. Di ba narinig mo yon? Sayang lang yung 17,000. Hindi ko kailangan ng pants na to.
Diba sabi ko, isukat mo muna. Eh, ang tamad-tamad mo naman.
Green, ano yan? Binebenta mo ba yan? Oo, pants. Hindi ko pa nasuot to. Kabibili ko lang ngayong araw. Kaya lang malaki sa akin. Baka kasya mo to. 17,000. Kailangan ko talaga ng pera. May resibo ba yan?
Bakit, duda ka? Ano sa tingin mo sa akin? Walang pera?
Eto, may price tag dito. 17,500. 17,000 na lang discount. Wow, ang ganda. Ang cool naman ng pants na yan. Okay, sige Green, akin na. Isusukat ko. Kung kasya sa akin, bibilin ko. Akin na yan. Ano? May pambayad ka niyan? Eto, sige, isukat mo. Stretch naman to. Sigurado kasya sa'yo. Tingnan mo, bagay na bagay. Oo na, isusukat ko na. Ako magdidesisyon kung gusto ko o hindi. Okay?
Sige na, isukat mo na. Para malaman natin kung kasya mo o hindi. Para maibenta na lang sa iba kung ayaw mo.
Ano ba to? Hindi naman nag-stretch eh.
Nag-stretch yan. Akin na, tulungan kita. Ganito, akin na, akin na. Hilain ko.
Nandito na yung mga sikat. Anong balita? <laughs> Guys, tignan nyo. Ginawa nilang fitting room tong cafe. Mga baliw.
Tulungan niyo nga ako. Hilain to. 17,000 to, no?
Green, mukha namang maliit sa akin. Kunin mo na nga. Alisin mo na.
<laughs> Mababaliw ako sa'yo, Green.
Alam mo, Dima, kung mayaman ka talaga, ibili mo na lang ng bagong pants si Green para walang problema.
Hoy, Blandy, manahimik ka dyan. FROGS, kailangan nyo na mag-diet. Oo nga, hindi kasi yung pantalon sa inyo. <laughs> Pizza, tatlong hot choco.
Anong sinasabi ng mga basketball players na yan? Pinagtatawanan nila ako? Oo, ang taba mo daw.
Oo, ang taba mo daw. So, hindi mo na to bibilin?
Hindi, alisin mo na nga.
Nakakainis. Okay, girls, let's go. Siguro kailangan natin mag-diet after school. Hindi na tayo magdi-dinner.
Diana, ano yung suot mo?
Oh my God, Diana! Hindi ka patatawarin ni Teacher Mike sa suot mo na yan. Girls, ano bang problema sa suot ko? Para sa akin, okay lang naman. Top tsaka trousers. Anyway, ini-imagine ko na lang na nasa bakasyon ako.
Diana, hindi! Magpalit ka ng damit!
Diana, ano ka ba? Tatawagan ni Teacher Mike yung parents mo. Hello, Pink Rebels! Cheerleaders!
Or kung ano man tawag sa inyo.
Yana, okay lang. Hello, losers! Bakit nandito kayo sa dressing room namin?
Mga rebels kami.
Cheerleaders! Girls, malapit na yung summer holidays. Bumubuo kami ng team.
Oo, scout team.
Girls, nakita nyo na, hindi lang ako yung nangangarap ng bakasyon.
Girls, hindi kami sasali sa scout team nyo.
Ayaw naming makagat ng lamok, no? Losers, pupunta kami ng mga girls sa best places during summer holidays.
Gigi, nakita mo na, wala talagang kwenta yung pagpunta natin dito. Tara na nga.
Girls, pag-isipan nyo, kasi i-invite din namin yung mga basketball players. Malay mo, sumama sila. Gigi, sige, mag-enjoy kayo sa scout team nyo kasi kami may sarili kaming plano sa holidays.
Okay.
Girls, mga cheerleaders kami. Hindi kami sumasama sa ganyan.
Tsaka mga rebels din kami.
Julie, anong ibig sabihin nun? Tayo lang tsaka yung mga boys natin yung kasama sa scout team?
Gigi, ano pa nga ba?
Eh, hindi naman sasama sa atin yung mga school elite.
Hindi, Julie! Tatanungin natin yung mga basketball players. Tara!
Oh, hi guys. May extra ballpen ba kayo? Gusto ko color blue ha.
Patrick, yung baliw, gusto ng blue ballpen.
Hoy, bakit naka-leopard jacket ka ha? Well, first of all, social ako. Pangalawa, baka inggit lang kayo. Hindi nyo kayang bilhin to, mga losers.
Hoy, pasosyal, huwag mo akong hinahawakan. Upakan kita dyan eh.
Hindi mo ba kami kilala? Siyempre kilala, mga losers. Losers ng school.
Mia, makinig ka muna sa akin, okay? Gawin mo muna yung sinasabi ko.
Okay.
Sandali! Ano to? Anong nangyayari?
Anong ginagawa nila kay Ryan? Parang may pinag-uusapan sila.
Ano?
Ano? Sinong losers?
Sinong losers? Mga baseball players kami.
Oo, hindi mo pa ba kami nakita naglaro? Ah, ganon. Eh, nasan yung baseball bat nyo? Eto oh, gusto mo ipalo ko sa'yo to?
Yung sa akin, nasa kabilang locker. Gusto mo makita?
Guys, ano bang gusto nyo sa akin? Naiinggit kayo sa jacket ko? Ano, papaluin nyo ako ng baseball bats nyo? Aba, matapang ka ah!
Gusto mo yata masaktan?
Guys, sandali lang. Anong nangyayari dito, ha? Anong ginagawa nyo?
Bakit? Pinagtutulungan niyo si Ryan? Bakit? Anong gusto niyo sa kanya?
Leila, my love, etong dalawang losers na to, naiinggit dito sa leopard jacket ko. Sandali lang, wala naman kami ginagawa.
Umalis ka dyan, loser. Makinig kayo. Layuan niyo si Ryan ko.
Oo, umalis nga kayo dito bago ko kayo mabugbog. Nakikita niyo to? Ooh.
Oo, tama na. Hoy, ikaw, Ryan. Maswerte ka ah.
Oo nga, magkikita rin tayo mamaya. Ano ba yung dalawang yan? Walang kaklas-class.
Ryan, talagang wala silang class. Mga losers sila. Mga losers, hindi mo sila ka-level.
Nakita niyo ba kung paano sila natakot sa akin?
Oo na, Mia, natakot na sila sa'yo. Okay, ano na yung pinag-uusapan natin?
Best friends na tayong dalawa.
Totoo, Leila? Best friends na kayong dalawa?
Oo, Ryan, bibigyan niya na ako ng installment sa butik niya.
Guys, ang cool talaga kapag marami tayong pera. Oo nga, etong Oreo tsaka latte, ang sarap. Nabibili natin lahat. Pare, anong balita? Nag-text na ba si Mary sa'yo? Hindi pa pare, nakakainis. Guys, don't worry. Babalik at babalik din sa atin yung mga Pink Rebels na yan. Basta makinig kayo sa plano ko. Smiley, lagi naman palpak yung plano mo eh.
Sige na, Sophie. Ikaw yung bagong member ng Frogs. Sigurado magugustuhan ka nila. Sabihin mo lang, boys, ilibre niyo naman ng latte yung mga frogs.
Bakit ako? Alangan naman kami. Eh ayaw na nga nila sa amin, Sophie, ano ka ba?
Diba?
Frogs o losers? Sige na, tanungin mo na sila.
Sige, ito try ko.
Sana pansinin nila ako. Hello, boys.
Ano gusto mo?
<laughs> Boys, table namin yan. Namimiss nyo na yata yung mga cheerleaders.
Pwede, alisin nyo na yung mga puwet nyo dyan sa upuan namin. Sige na, alis na.
Okay, aalis na ako.
Wow, girls, sobrang ganda nyo. Lalo ka na, Diana. Nasaan na yung darling ko, si Mary? Pati si Kitty.
Wala yung Mary tsaka Kitty nyo. Absent sila ngayon. Hindi sila papasok. Pipilang ako ng tatlo. Umalis na kayo dyan sa upuan namin.
Okay, Pink Rebels, aalis na. Ayan o, maupo na kayo.
Thank you, basketball players.
Thank you, basketball players. Smiley, ano ba tong pautot na ginagawa mo?
Ano ba, Frogs? Kanina pa ako naghihintay. Ha? Diana?
Hello, Teacher Mike. Pwede paki-explain sa mga basketball players na wag silang umupo sa upuan ng may upuan?
Ha, Teacher Mike? Hindi, hindi. Ito nga, lilipat na kami oh. Frogs, sa classroom ko ngayon na. Diana, ano yung suot mo? Nasa school ka.
Oh, Teacher Mike, normal lang naman to. Top tsaka trousers. Anong mali?
Alam mo, Diana, tatawagan ko yung parents mo. Hindi pwede yung ganyang outfit. Isuot mo muna tong jacket ko.
Teacher Mike, seryoso ka? Ano to? Kindergarten?
Diana, palitan mo yung suot mo. Next break, gusto ko iba na yung suot mo, okay?
Teacher Mike, gusto ko nang magbakasyon.
Oo, magbabakasyon ka rin. Magpalit ka muna ng damit.
Girls, ano to? Nagbibiro ba si Teacher Mike? Hindi ko na pwedeng suotin yung gusto kong isuot.
Masyadong sexy yung suot mo, babe.
Smiley, shut up! Guys, anong orderin nyo? Guys, aalis na ako. Bye!
Pizza, isang latte.
Okay.
Kev, sumasakit na yung ulo ko. Etong si Green, ano bang gagawin ko sa kanya? Ano? Eh di ma, kasalanan mo eh. Eh bakit binili mo siya ng ganong pantalon? Kev, hindi ako. Siya yung bumili nun. Kanina kasi hawak niya yung bag ko, eh nandun yung wallet ko. Eh pare, baliw ka pala eh. Hinayaan mong mahawakan ni Green yung wallet mo.
Girls, bilhin niyo na to, please. 17,000 lang. Malaki kasi sa akin. Anong ibig mong sabihin? Mas mataba kami sa'yo, ganon? Green, sorry. Hindi kami nagsusuot ng red. Hindi namin color yan. Hindi naman siya puro red. Tingnan nyo, nag-change color siya. Nagiging blue. Tingnan nyo, di ba nagsusuot kayo ng blue? Green, makinig ka sa akin. Di ba sinabi na namin sa'yo na ayaw namin? Alis na. Alam mo, Diana, binili to sa akin ni Dima. 17,000. Alam niyo, girls, pagod na pagod na talaga ako. Magbakasyon na kaya tayo. Para naman ma-relax tayo. Ano sa tingin niyo? Diana, anong ibig mong sabihin? Eh, meron pa tayong school. Oo nga, eh anong bakasyon?
Guys, anong bakasyon yung pinag-uusapan nila? Pare, pakinggan mo, pakinggan mo. Huwag ka maingay.
Girls, edi mag-absent tayo ng one week tapos mag-fly tayo somewhere. Example, sa Maldives. Ano sa tingin nyo? Isang linggo lang naman tayo mag-absent. Ano, gusto nyo?
Maldives?
Maldives! Oo, gusto namin!
Oo, gusto namin!
Eh ano pang inuupo-upo natin? Tara na, tatawag na ako sa travel agency. Magpapabook tapos mag-empake na tayo.
Aray ko, na-excite na ako. Sumakit na yata yung tiyan ko.
Masakit yung tiyan mo? Ako, problema ko. Paano magsiswimsuit? Hindi ako nakapag-diet.
Guys, narinig yun? Aalis daw sila, magbabakasyon. Eh wala pa namang bakasyon ah. Smiley, imposible yun. Guys, alam nyo, kay Diana, walang imposible.
Okay girls, tara na. Smiley, pakibigay kay Teacher Mike.
Ha guys, saan sila pupunta? Hahayaan ba natin silang umalis? Hindi no, hindi pwede yan. Tara guys.
Girls, nakita niyo ba yung mga mata ng mga basketball players?
Oo, super shock sila.
Girls, naghihintay na ba sa atin yung Maldives? Ha, sana patawarin tayo ni Teacher Mike. Anyways, i-enjoy na lang natin yung bakasyon. So, pinrepare ko na yung mga isusuot natin sa biyahe. Ito sa'yo, Yana. Tapos ito, sa'yo, Nat. Wow! Love ko talaga yung orange. Magpalit na tayo ng damit. Tapos, let's go.
Let's go, girls.
Shh!
Subukan nyo lang tumahol. Lagot kayo sa akin. Teddy, Bonya, shh.
So girls, anong itatawag natin sa bakasyon na to? The Unforgettable Holidays of the Rebels? Mismo, Diana!
Mismo, Diana!
Excited na kami!
Excited na kami.
Tara na!
Tara na!
Okay girls, para sa safe trip natin.
Yeah!
Yeah! <laughs>
<laughs> Girls, sandali lang. Umupo muna tayo.
Yana, ilang oras naman tayo uupo sa plane?
Diana, ano bang laman nitong suitcase?
Yana, tanong ba yan? E di 100 swimsuits? Dapat bago lagi yung swimsuits natin araw-araw para sa mga photoshoots, okay?
Kaya pala ang bigat.
Huh, syempre, magpo-post tayo ng maraming pictures. Ilalagay natin sa stories natin.
Oo, para makita ng mga basketball players na yan, sigurado masusurprise sila.
Sayang naman, wala si Kitty tsaka Mary.
Guys, yan na yata sila. So ano na, tara na. Guys, dapat mapigilan natin sila. Kung hindi, susunod si Mary tsaka Kitty sa kanila.
Girls, mag-perfume tayo para mabango tayo sa biyahe. Ready na kayo? Mwah!
Magbabakasyon yata kayo, girls. Ano, Diana? Aalis kayo? Hindi nyo kami isasama?
Smiley?
Anong ginagawa nila dito?
Di ba nasa school cafe sila kanina?
Kung ako sa'yo, Diana, ibalik mo na yung mga suitcases nyo sa taas. Bilisan nyo na, bilis. Kung hindi, tatawagan namin si Teacher Mike ngayon na.
Alam nyo guys, sawang-sawa na ako sa inyo. Ano, sisirain nyo yung bakasyon namin?
Diana, baliw talaga yung Smiley na yan.
Noon ko pa sinasabi yan.
Siyempre, magagalit ako. Ikaw ba naman nag-arrange ka ng bakasyon tapos wala kami? Eh pwede mo naman kami isama, di ba? Oo nga, ba't di nyo kami isama? Susunod na lang si Kitty tsaka Mary dun.
Hoy mga basketball players, makinig kayo. Magbabakasyon kami at hindi nyo kami mapipigilan.
Pwede ba? Umalis na kayo dito.
Subukan nyo lang kaming isumbong kay Teacher Mike.
Ah, pinapaalis mo kami. So ano, Smiley? Umpisahan ko na ba yung video? Oo, Timur, go! So, nandito kami sa bahay ni Diana. Paalis na sila. May dalang mga maleta. Magbabakasyon daw, kahit hindi pa naman bakasyon. Tama ba yun? So anong masasabi mo dun, Teacher Mike?
Alam niyo, basketball players, hindi namin kayo patatawarin sa ginawa niyo.
Mga inggitero, naiinggit kayo?
Parang hindi kayo mga tunay na lalaki.
Sabihin nyo na yung gusto nyo sabihin, pero hindi kayo aalis. Narinig mo yung Teacher Mike? Sabi namin, hindi sila aalis. Hindi pwede.
Hoy, umalis na kayo dito sa bahay ko. Ngayon na. Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. Paano kami aalis niyan? Sinumbong kami ng mga basketball players.
Hoy, mga inggitero, lumabas na kayo dito.
Okay, ito na, alis na. Tama na. Diana, nakabantay si Smiley sa'yo.
Sinira na naman nila yung mga plano natin. Nakakainis talaga sila.